Okay mga idol, no. So sa karon mga idol ha, nakita ninyo ning bangag. Kaning bangag diri sa pagbuhos nako og pagbuhat nako og pundasyon mga idol. Kailangan gini siya maabunuhan og yuta. Kung bag-o pa lang nimo na sa, sa akong channel, ayaw kalimot mga idol, i-subscribe, pinduta ang bell, oy, pinduta ang bell again, para masundan ninyo mga idol ang mga sunod upload na mga videos ko.
Talaga. Talaga. Talaga.
Thank you! Kani nga video mga ka-idol, ako ning gibuhat mga ka-idol ha, para ang atong istoryahan diri mga ka-idol save or makabudget ta. So karon kay kailangan man ni sa yuta diri, kailangan man ni sa abunuhan og yuta. Ang akong buhaton mga ka-idol nga maabunuhan ako ni nga wala ko'y gasto or dili ko mamalit og yuta. Unsa akong buhaton mga idol? Kini diri mga idol, karsada ni mga idol. Karsada karon. Sa pagbuldos ani mga ka-idol, naa sa yuta nga na buldos nga naa sa daplin-daplin. Daplin-daplin. Karon mga idol, mao to akong kwaon nga yuta katong nasa daplin kay akong i abono diri sa mga bangag-bangag. So karon mga idol, ako nang kwaon. Ang kailangan nato mga idol, pala og kaning bara og balde. Tara.
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Okay. So karon mga ka-idol ha, kini binuldos lang ni sa pagbuldos diri sa karsada.
Talaga.
Karon mao ni akong kwaon nga yuta nga akong iabuno dito sa mga bangag-bangag. So mga idol, ako nang kwaon. Okay no, nahuman ra gyud akong abono nga bisan piso wala ko'y gasto.